So yun mga lods. Silong muna tayo kasi umulan.
Snack muna tayo ng bangon.
Yan oh. Ano siya, nagbunot siya ng lubi. Kinamay lang yung mga lods. Ay, buongon pala mga lods. Hindi pala lubi. Yan oh. Oh, di ba? Laki na buongon.
Gulay gang silang.
Yan oh, sobrang ulan. Nagtatago tayo kasi
Ang lakas.
yung ulan oh. Ang laki ng pumapatak.
Yan ang tunga yan.
Yan.
Mahilo. Tunga tunga.
Nothing.
Why?
Wala.
Yan. Yan oh.
Hati.
Isa.